Pinaigting ang pagpapatupad ng curfew hours sa mga kabataan sa Barangay San Isidro, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng I F M News Team kay Barangay Kagawad Felix Cristobal Junior, may ilang kabataan ang nasisita dahil lumalabag sa ordinansang ito kung saan may mga pagkakataon na nasasangkot ang mga ito sa gulo dahil sa hindi pagkakaintindihan. Anya, mahigpit na ipinagbabawal sa mga menor de edad ang pag-inom, gayon din ang pagbili ng nakalalasing na inumin, subalit sadyang may matitigas ang ulo na dumarayo pa sa ibang barangay para makabili. Dagdag pa niya, magpapatawag ng pagpupulong ang kanilang pamunuan kasama ang mga magulang ng mga kabataan upang talakayin ang ordinansang ito.
Kayo mga kabaranggayan natin, alam niyo po na ang uh, kwan natin sa barangay, ang pagkakaisa natin, lalo na yung mga kabataan, dapat yung sundin natin yung curfew natin para hindi maiwasan natin yung mga gusot o gulo sa ating kapwa kabataan. Saka yung mga nanay nyo, siyempre uh, nag-ano naman sila na kayo ay magiging mabuting anak.
Yan ang naging pahayag ni Kagawad Cristobal sa mga kabataan sa lugar. Para sa I F M News, ako si Idol K C Fernando. Idol!